So ayun guys, andun si kabayan sa labas. Bigyan natin merienda. Ito ibibigyan natin sa kanya merienda. <laughs> Yung tira-tira, yung tira kanina umaga. Kung ano yung reaction niya. Kabayan! Oh! Sayang kasi.
Ayan. Nag-i-edit lang.
Ito, makain ka ba nito?
Nag-i-edit lang ako.
Okay lang sa'yo? <laughs> So, ano din guys. Ito kasi, hindi kasi sa palaman. <laughs> Tingnan natin kung kasya sa palaman niya. Oh, sandukin mo na lang. Ito.
Teka lang, teka lang.
Ito yung mga
Ano ba yan? Putang ina.
buksan mo muna. Oh, ayan.
Teka lang, bro. Nag-i-edit lang ako.
Buksan mo muna kung kasya ito dito. Ayan.
Putang ina.
Hindi. Ito yung mga.
Ang gulo. Putang ina.
I-try mo muna yan.